Ah, nag, doon pa talaga siya naglalaro sa ibabaw. Oh.
Eh, maganda dun sa taas eh. Bagay ka. Ay.
Oh.
Kaya, naglagay ako doon sa may kulungan ng aso ko.
Baba na!
Ipanong kita, laterista.
Ba't ba naman kasi umakyat-akyat ka dyan? Halika rito. Diretsuin mo na kasi yan. Pababa. Oo, diretso pababa. Tatakot? Aba, diyan ka lang din bumalik. Mas tumaas ka pa nga. Ewan ko sa'yo.
Kalungin mo yan.
Oh, dito ka dumaan. Dito.
Oo.
Dito, dito. Ba't naman kasi umakyat-akyat ka dyan? Yan. Ayan, dyan dito. O, baba.
Oh, laki ng ano dyan, sa nila.
O, baba ka, baba.
Laki rin.
Bumaba ka.
Basura, mga basura.
Maganda.
O, dito, baba.
Tapos, tawag ito, araw-araw may ganito na.
Huwag ka nang tumawid. O, dito na. Diretso. Diretso.
Pag inipon nila sa linggo, partihan nila, yun, mabigyan ng
Dito, o, dito. Dito.
Hmm.
tao.
Dito.
May na isang libo isang araw. Isang libo isang araw.
Tatawid pa, tatawid pa. Dito ka na, dumiretso ka na.
Apat lang kayo. Oo.
Ano yata sila niyan eh. Lima pati driver.
O, dito, dito, dito.
Sa patapon, o sa dati lima.
Dalawa sa baba, dalawa sa taas.
May
Tawid ka dito, tawid.
Sa driver.
Dito nga! Ang kulit mo naman.
Eh, ayaw mo bumaba, ipipilit mo.
Bababa na nga, ayaw. Hindi niya malaman. Dito! Dito.
Tutukin mo na, ano? Panungit ng lateris.
Dito, oh. Yan, yan, ganyan, yan. Ganyan nga, ganyan. O, yan, yan. Baba, nakaakyat ka dyan, hindi ka mak- O, yan. O, sige. Yan, ang galing naman.
Bumaba na?
Ang galing.
Nababa?
O, di ba? Huwag na tatawid ka pa dyan. Bumaba ka na lang dito. Anak ka na.
Kaya ba pusa yan sa inyo?
Oo.
Ay, ba pusa niyo?
Natatakot ka? Siyam ang buhay mo.
Ay, umuubos.
Ayan na, nahulog na siya. Nahulog na siya. Nahulog na siya, oh. Nahulog na siya.